Ay, walang saging. Kung may ubod lang yan, ano?
Kawawa na naman si ano sa sa Sariaya naman. Ka, kabubunga lang ng mga saging ngayon.
Grabe. Ay, nako, nakakalungkot sa ating mga kababayan na nanonood po ngayon sa baha, oh.
Nandun ay lumubog papa, oh, yung nursery.
Ano yan?
Yung anong tawag doon?
Baha.
Ay yung hydro ano ah,
Oo, yung ano,
hydropoly yung tinataniman.
Yan?
sa, yung sa kabila.
Hindi yung doon sa
Ito, nandito na po kami sa may barangay Masiga.
Masiga.
Grabe talaga yung aftermath o yung pinsala nitong bagyong ito, ano.
Ba't naka-live ka na na?
Baha, oh. Naka-live na naman ako.
Ayan o, lubog.
So, hanggat may signal kita ay uh, na ito na po kami sa Masiga. Ito, tinadaw natin kung may epekto doon sa ating airport. Nakakalungkot, ano, mga saging, nakakaiyak dahil uh, hindi natin, ay, ano to, oo, airport natin.
Ayan ang airport mo.
So, ito yung airport. Maliwanag po baga ang signal natin, mga kababayan?
Okay naman siya. Okay naman.
Okay naman ang, okay naman ang signal natin. Na ito na po kita sa Barangay Masiga.
Marinduque Airport.
Yan, dito sa Marinduque Airport. Nadadaanan natin yung sitwasyon ngayon.
Lubog ang mga palayan.
Ang mga palayan, lumubog o naani na.
Butit na ani na. Ah, ito hindi oh. Hindi pa to ani oh.
Oh, hindi pa, um, naku, hindi pa ani yung iba oh. Ah, ani na ito.
Oo. Ito hindi oh. Ang dami.
Ito hindi pa ani. Naku, ang pinadapang ano.
Ito oh. Naku, ipinadapa oh.
Medyo naulan na naman yung current situation natin dito, mga kababayan.
Look.
Ito hindi pa ani, kakaiyak naman ito.
Ay oh, kakaiyak kawawa.
Kawawa naman ng mga magsasaka natin, ano, hindi pa naaani. Grabe, kakaiyak po. Kung kayo'y nandini, medyo nakakaluha dahil uh, yung pinaghirapan na naman ng ating mga magsasaka. Wala, hindi na naman nila napakinabangan ang mga... So, diretso pa.
Oo, ang, ang sunflower ano natin, garden, waratang kawawa.
Ay, nako, grabe.
May swimming pool pa naman siya dyan.
Current situation natin.
Binibida niya sa akin, di ko. Ayan oh, mga sunflower ba?
Kumusta po kayo, mga kababayan? Malakas pa po ba ang ating... Uh, siguro kailangan natin i-activate yung bangon, yung ano, sulong Marinduque, no? Sa mga gusto pong magbigay ng uh, ano, donasyon para sa ating mga kababayan. Siguro magpadala ho kayo. Siguro i-ano natin, ano, yung mga nandyan sa Maynila, pwede ho kayo makipag-coordinate sa amin para sa Marinduque News. I-activate natin yung mga pwede nating itulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na doon sa mga magsasaka.
Uh, grabe yung epekto po dito sa ating uh, lalawigan. Ang mga, yung mga century trees, ano, yung mga, no mga kabataan natin, uh, mga piping saksi na ng ating mga kabataan, yung mga punong mga malalaki dito. Ah, ito, yung ating ano, yung uh, ilog, tingnan daw nga natin yung ilog.
Dati walang tubig.
So, oo, yung, ano ito, anong ilog nga ni ito? Yung ilog hanggang Buenavista po. Oh, hanggang ano, malakas ang ilog ito. Buksan natin. Ilog ng ano nga nito?
Hindi ko para Pa, pag binibigla ko sa tuwawan.
Hindi ko pamilya. So, ayan oh, malakas ang uh, uh, ano, naulan na po na naman. So, ito yung, uh, hindi ako familiar dito sa ilog na ito. Dito sa may uh, uh, bahaging ito ng Gasan. Eh, pwede nyo pong i-komento dyan mga kababayan kung uh, anong pangalan nga nitong ilog na ito. Hindi ako masyado familiar. Yan, so ito ang current situation natin. Sulong Marinduque siguro. I-activate natin ulit ano, yung Sulong Marinduque natin noong two thousand sixteen. Yung Bagyong Nina, nag-activate ho kita. Libtangin River para ito. Si paring ano, si paring Drew nanonood.
Ayun,
Siguro i-activate po natin yung Sulong Marinduque, mga kababayan natin na gustong mag-organize para sa inisyatiba para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga magsasaka ano, dahil uh, nakita natin talagang sila na naman yung uh, lubos na naapektuhan ng bagyong ito dahil pinadapa na naman ang mga sagingan, yung mga palayan na hindi na umabot para anihin. Yun yung pinakamalungkot, ano, ilang uh, buwan nilang pinaghirapan yung proseso ng pagtanim uh, ng palay, tapos hindi rin naman pala nila mapapakinabangan pagdating ng panahon, pagdating ng bagyong kaparehas na ito.
marami rin mga nyug, poste.
Sana magtuloy-tuloy po yung connection. Yan. Medyo challenging <coughs> siguro talaga.
Matagal-tagal ulit.
May matatagalan yung pagbalik ng ating uh, supply ng Marelco. Dahil nakita natin marami, siguro lagpas ng mga nasa fifteen yung nadaanan natin ng mga poste ng uh, Marelco na nagtumbahan dito sa bahaging ito ng uh, Boac, uh, dyan sa bahagi ng uh, uh, Gasan, dito sa bahagi ng Gasan. And umantabay lamang po kayo dahil uh, uh, baka madaanan po namin at uh, sana pala rin ho kita na maganda yung internet signal doon sa uh, mga lugar malapit sa inyong mga tahanan. So antabay po kayo dito sa ating live feed, mga kababayan. Kakalungkot ho talaga yung current situation. Ngayon ho, sa mga oras po na ito ay uh, nabuhos na naman ang uh, sa salita natin ay uh, yung uh, naasik-asik, ano? Na ulan, pabugso-bugso ho yung uh, buhos ng ulan.
Bangbang. Mm. Yan. So, sa ating mga kababayan, oh, pasensya na po dahil doon sa may bandang Ihatob, Amingon, wala po kitang signal. So, uh, as much as possible, basta may signal po, ga-live kami para maipakita namin sa inyo yung current setup dito sa ating lalawigan matapos manalasa ang Bagyong Quinta sa Marinduque.
Ang bilis kasi niya. Dapat segunda lang siya eh, naging quinta.
Oo. Oo, ano?
Ay, kasi ang primera, segunda, tercera, kwarta, quinta.
Oo. Oo. Dapat kwarta na lang ano.
Ma oo. Kaya yan ang...
Medyo kakalo. Kumusta po yung signal natin mga kababayan? Lalo na namang mamahal nga ni ang saging nito ano. Kumusta po ang signal natin mga kababayan sa mga panahong ito, sa mga oras na ito? Sana malakas pa po ang signal natin para dire-diretso ho ang ating dating ng ating live feed sa inyo mga kababayan. Yan. So, oops, bukas.
Ay dahil malapit na ang December, may kanta yan.
Oo, kanta.
Knock knock.
Na, who's there?
Quinta.
Quinta who?
Pasko na, quinta ko.
Quinta ko. No. <laughs> Yan, so sa kabila ho ng ano, ingat pra, ah, sabi ni paring Drew, ingat pare ko.
Ala na kita.
Yes. Drive, uh, drive safe. Tito Nelson, no?
<laughs>
Talaga na. Yan. So, na-blurred na po. Don't you worry, meron po kaming backup na S L R. So, mamaya po, pag uwi natin, basta meron na kitang uh, makapag-charge na kita, ay mai-upload natin, ano. Nag-choppy na daw, stay safe kayo. Okay? So, wala nang sound. So, magpapaalam na po ako sa inyo. Pansamantala, ano, mabalik po kita mamaya pag maayos na ulit ang dating ng ating internet signal. Dito sa bahaging ito.
Ako, sarado ang mga gasoline station. Oh my God.
Uy! Nako! Nako! Dapat doon na kita nagpaano. Gasolina. Kumusta po? Malakas naman na po ang signal. Okay, so hindi ko po muna aalisin para makita nyo pa rin po. Pagtiyagaan na po muna ninyo dahil talagang bagsak ho ang uh, linya ng ating komunikasyon ngayon. Ilan ho sa mga tower ng uh, uh, Smart and Globe. Ano, hindi ko lamang ma-identify kung Smart po ba gayon or Globe. Diyan sa Agumaymayan, meron bumagsak na tower.
Smart.
So, kung mahina po ang dating natin ay pagpasensyahan nyo na po.
Smart yun.
Mamaya naman po ay ating a-upload yung ating uh, high definition copy pag uh, nakabalik na kita dito sa bayan ng Boac. Yan.
Maayos naman po ang signal. Okay, so maayos naman ang signal. Dire-diretso muna kita. Okay, okay, sige.
Mga puno, oh.
Dire-diretso muna kita.
Putol-putol ang puno.
Eto, malapit na kita sa may palengke ng uh, Gasan. May sound na po kayo. Alright, sige. Dire-diretso pa rin po kita. Ha, sana may uh, signal pa rin para makita ng ating mga kababayan ang sitwasyon ngayon matapos manalasa ang Bagyong Quinta dito po sa ating lalawigan. Sa mga oras na ito ay nananatili pong nakataas sa signal number one ang ating lalawigan.
Ayun, napakita mo yung palengke, oh.
Ayan, tingnan mo. Oh. Ito po ang ating uh, public market ng bayan ng Gasan. Ito lang ang bumagsak.
Mga
Yung uh, pasad. Hi, Tito Nelson, ingat kayo, sabi ni Blair. Hi, Blair, kumusta ka, Blair? Siguro, Blair, kailangan nating i-activate, ano? Yung ano, pwede Blair, i-initiate natin yung ano, Sulong Marinduque o Bangon Marinduque, yung initiative nyo dati. Para mas makatulong kita sa ating mga kababayan, lalo-lalo na yung mga magsasaka. Sila yung nakikita natin talaga na naapektuhan nitong bagyong ito. Thank you po sa live. Nakikita namin ang sitwasyon ng aming mga kapamilya dyan. Okay naman po ang signal namin. Alright. Good to know. Yan. Mamaya po, madaan kita dyan sa Santa Cruz. Antabay po kayo. Baka gabihin lang kita. Diretso na. Round Marinduque. Opo, mag-round Marinduque kita. Basta malakas ang signal, ahatid po namin sa inyo ang uh, sitwasyon dito sa ating lalawigan. Ay, nadaanan na po natin yung Gasan Municipal Hall.
If you're going to yung ano, piliin niya mga farmers, hindi masyado na.
Oo, kaya natin yan, mga taga Marinduque pa baga. Oh, mabilis kitang bumangon. Pero pag naari po kayo, madudurog ho ang inyong mga puso. Dahil uh, sa sitwasyon ng ating mga kababayan ngayon. Sana, oh. Torrijos, makakarating ho kita dyan sa Torrijos. Basta malakas po ang signal. Oops. Rosalina Dabalos nanunood. Opo, maparong kita sa Torrijos. Antabay po kayo dito mga kababayan. Uh, ingat po kayo. Yan. Nakasubaybay po kami din sa Bacoor, Cavite. Yan. Baha pa po baga ngayon sa Boac? Wala naman na pong baha. Humupa na. Thank you sa live.
Ingat po kayo lahat mga kababayan. Sana ay makarating ang signal natin sa bayan ng Buenavista. Ayan. Tutok lamang po kayo mga kababayan para maiparating ho namin sa inyo yung sitwasyon dito sa ating lalawigan.
Ayan yung mga dito.
Hi, kabayang Dexter Lolong. Yan. So, eto baka bukas. <coughs> Yung Petromax.
Isa may-ari niyan eh.
Si Kuya. Ah, isa lang yan, ano.
Sana ibukas ito.
Sana bukas.
Ay, Diyos ko po.
Bukas?
Hindi nga, sarado.
Nako. So, yung challenge ngayon dito sa ating mga kababayan na may mga sasakyan, uh, mula sa Buwak, ano, dito sa Gasan yung mga uh, gasoline station dito, except doon sa may uh, uh, Moralion, yung papasok ng Santol, anong tawag doon, yung gasoline station doon, bukas. Pero dito, yung mga nadadaanan natin uh, na gasoline station, sarado.
Total.
So, kung maikot ho kayo, ay, ay malakas ang alon, no? Malaki ang alon pa rin pala. Oh, malaki po ang alon pa rin sa bahaging ito ng uh, Gasan. Watching from Dasmariñas, watching from Saudi, nanonood mga kababayan natin, watching from Tarlac, nanonood po kami din sa Alabang. Yan, so, ay nako, ingat po sa pag-live. Keep safe everyone. Ako po ay hindi makauwi dyan sa Gasan. Na ito po ako ngayon sa Lucena. Ay, malakas ang alon. Yung mga kababayan natin doon, oh. Anong inagawa kaya nun doon?
Napanood yung ano.
Ha? Napanood? Malakas ang alon pa rin pala.
Yan ang itim ng dagat.
Yan. Madumi ang dagat ngayon. Ah, mamaalaman po natin ang update sa Santa Cruz mamaya ho. Tumutok po kayo dito. Dahil uh, baka umikot kita mamaya doon pag uh, niloob pa ng Panginoon na kita ay makadaan ng mas maaga. Ano. Ito, uh, yung mga uh, mga sasaki, yung mga ano, bangka. Ah, uh, picture ko daw muna dito rin isang bangka para meron akong pang live.
Mga bangka na naka ano.
So, yan. So, picture natin, malakas pa rin ang alon. Yung mga bangka nandito na sa ano, sa yung mga bangka ay nandito na sa karsada, kalsada. Dahil malakas pa rin ho pala ang alon sa kasalukuyan. Kuha lamang po kita ng shots. Siguro, yan. So, malakas pa rin ho ang alon, oh. D J, blurred na po kayo. Okay, blurred na pala kita. Malakas pa rin ang alon. Okay, ayan, mga bata. Mahunig. Dito kita sa Mahunig.
Dapat oh. Yung dapat ng picture.
Oo nga, hindi, dito, dito, dito. Sige, sige. Dahan-dahan, game. Okay, dito. So, yan. So, blurred na po kita. Blurred na daw kita. Kakaiba dito, ano, yung mga, yung mga, ah, blurred na kita. So, ah, patayin ko na. Ay, ito. Ito ang ano, nakahambalang na naman, isang poste. Na, ay, naku, delikado ito dahil nandyan pa ang ano, oh. Oho.
Ay, hindi kaya naman.
Okay. Nakahambalang. Oops. Ayan.
Nakali, nakalive na kay shit.
Ay, <laughs> gawa ko. Sige po, mga kababayan. Uh,